Good evening. So check muna ako dito sa mga piglet natin na ininjikan ng vitamins saka kinapon. Dito kasi hindi ko kasi tinatahi yung mga pinag-anuhan nila, pinagkapunan. So hiwa lang, tapos inject ng antibiotic, tapos spray lang ng quick heal. Ayan. So lahat po sila na sobrang dami lalaki sa batch na to mga kapigmate. So 12 na lalaki ang kinapon natin kanina. So pagod. Hindi lang napagod, nakakangalay din, sobra. Yan, ito pa yung iba. Yan. Ayan. Check ko muna sa kanila, baka mayroong kakaibang kilos or nanghina dito sa mga kinapon natin. Kasi nagsugat tayo sa kanila. Kailangan ma-check natin lagi kung okay pa ba sila, wala bang sinama sa mga kinapon natin. So mukhang okay naman. So masarap ang tulog, gawa ng vitamin. So ano ko rin sa mga piglet, pag bagong inject ng vitamins ay mga tulog lang ng tulog. Yan. Good evening sa inyo. Kailangan na pala magpalit ng ilaw at ang ilaw natin ay ano na. Yan. So sa dumi ng mga piglet natin, ayan ang mga dumi ng piglet natin. Puro buo. So walang piglet na nagtatae. So buo lahat. Ayan. Ano to? Nadurog na lang. Ayan. So ayan po yung mga piglet natin. Sarap talaga pag ang kain ng inahin ay control natin. So yung mga piglet natin, walang mga nagtatae. Ayan. Napagkapon tayo sa kanila na walang problema. Ayan. Ito yung mga tae nila na mga buo-buo yan. Oh. Ito na. Oh. Ito yung gustong gusto kong kulay ng biik. Ito bagong kapon din, oh. So napagkapon tayo sa kanila ay 9 days pa lang kasi bukas may lakad ako. Hindi ko sila makakapon bukas na pang 10 days. Yan. Kaya maaga tayo nagkapon ngayon. Dapat 10 days pa sila eh. Yan. So yun lang. Good evening sa inyo mga ka-pigmate. So, pagmasdan din natin sila habang dumedede.
So, yan yung mga bagong kapon natin. So, ang anak po nitong kabila ay 12 heads. Dito naman po ay 7 heads. Pero dahil madami doon, yung iba dito na dumedede. Yan. Yan. Yun. So, yan. 2, 4, 6, 8, 9. So, nagkabaliktad. Naging 9 na lang dito at naging 12 dito sa side na to. Yun, lumipat yung isa. Nasikipan siguro, lumipat doon. Yan. Yan. Dito yung iba. Ito naman. Ayan, di pa makabelo yung ating mama pig. Ito si Cara at ito naman si LC. So, yung dalawang batik na yon o dalawang P-tray na yon, pagkatapos niyan, panigurado diretso yan dito. Kasi itong isang tong, anong to? Itong GP natin, napakalakas ng gatas nito. Ito yung tumutulo yung gatas niya habang nanganganak siya. So, parang ano na, shower ba? Ito, kaya nandito yung mga piglet na ano, mas maraming dumedede sa side na to. Side ng inahin na to. Ayan. So, simula kanina nung nilinisan natin itong kulungan na to, hindi na ulit natin binasa. Ayan, ito dumi na ng inahin na to. So, oh. Ayan, yung isa. Ang bilis naman umalis nung isa. Ayan, busog pa yun. Oh, lipat sa kabilang inahin. Oh, lipat naman doon. Doon naman dedede. <laughs> Okay. Yan. So, talagang busog siya. So, hindi pa naman nabuelo yung inahin. Yan. Nagagawa na sila. Yan na. So, ayan. Lumalabas na yung gatas.
Yun. Paglabas ng gatas ay pag-ungot ng inahin. Yan. Yan. Ito ang unang matatapos magpadede. Yun, yung isa. Oh. Pagkatapos doon, oh, saan ka pupunta? Okay, diretso doon. Oh, ito, tapos na rin dumede. Yun. So, ayan po ang pag ganyan mga kapigmate, pag yung nagpapadede pa yung inahin, tapos may mga nag-aalisan ng biik, yan po ay mga busog na or sapat na yung nadede nila. Yan, umalis na rin tong isa, pero yung inahin tuloy pa rin. Yan. Ihi naman yung isa. So, yun po, hindi po yan nagtatay, yan po ay naapak-apakan lang na dumi ng piglet. Yan ha. Sila. Okay. Marami nang nagsialisan. Pero ang inahin nakahiga lang mga kapigmate. So yan. Yun, oh, sabi na eh. Yun lagi ang mabilis matapos magpadede. Itong isang to, matagal to mga kapigmate. Itong GP natin, matagal siya kung magpadede. Okay, yung iba, yan na. So ayusin ko lang yung higaan nila. Kasi dito sila humihiga. Yan. Sinasapinan ko lang para mas komportable sila. So dito hindi ako gumagamit ng brooding light mga kapigmate. Hindi ako nagbo-brooding light sa mga alaga natin. So ayan, kanya-kanya na silang pwesto, mga tutulog na yun. Itong isa nagpapadede pa. So ito yung una nagpadede, pero siya pa rin yung huli na nagpapadede. Ganyan po kalakas yung gatas niyan. Ito, kita nyo mga piglet, diretso tulog. Yan, mga busog na. Yan. Yung iba, umiinom ng tubig. Ito, dede pa rin. Yan ang nagustuhan ko dito sa ating GP na to. Na GP Large White na si LC. Kalakas ng gatas ito mga kapigmate. Yan. Ayun o, isa. Balay-balintong na dun. Yung isa yan, doon na natulog, doon na tumabi. Oh. Tinabihan na lang yung mama pig. Ito, diretso pa rin sila.
Yan po. So, pag ganyan po yung mga piglet nyo, pagkatapos dumede, diretso sa ganyan, diretso higa. Yan, yun pa yung isa. Mga busog po yan at hindi po natin masasabi na wala yung gatas mga kapigmate. Malakas po ang gatas pag ganyan. So, yun lang. Mukhang hindi na matatapos pagpapadede ng isang to. Talaga matagal yun, napakatagal niya magpadede mga kapigmate. Kasi kahit na ganyan siya, may lumalabas at may lumalabas pa rin na gatas sa kanya. Ay, iba yun na. Hilera na sila. Yan lang. Good evening sa inyong lahat.